Dahil nga po napahiya etong mga D D S, etong mga diehard, kasi una nang inangkin nila na suporta kay Sara Duterte daw ang gagawing I N C rally. Pero ang totoo, marami pa ring duda eh. Marami po pa ring duda. Um, kasi daw, etong uh, sa, sa araw na iyon, January thirteen, ay mukhang magkakaroon ng malawakang suspension ng, ng klase at kahit yung mga government offices ay suspended din sa Davao dahil kuno meron silang isasagawa na Walk for Sara. Ito yon. Davao City suspends uh, face-to-face classes on January thirteen. Yun nga. Dahil expected daw na dadalo ang mga taga Davao dito sa isasagawa nila na Walk for Sara. Para daw hindi masyadong halata na ito ay may kaugnayan doon sa gagawing nationwide peace rally ng I N C. May punto, no? Pero wag ka. Talaga ba? <laughs> Walk for Sara. Talaga ba? three hundred thousand ang dadalo? Prompting road closures on major areas and urging private offices to adopt alternative work arrangements. So maraming apektado syempre kahit dito sa Manila. Siguro maraming maapektuhan doon nga sa January thirteen na I N C rally. Sabi dito, ito daw ay Walk for Sara, ito magaganap sa Davao City nga. At ang sabi dito, we are the thirty-two million Filipinos and we are against the impeachment of Sara Duterte. Ayan, pagtatawa na naman, na naman po kayo ng mga loyalista. Kasi kuno, yung thirty-two million na yan, ay hindi naman buong D D S talaga yan. Um, baka five to six million lang daw ang totoong D D S dyan sa una. Pero ngayon kasi, marami na rin ang nalalagas na D D S na mukhang mga natauhan na rin. The rest of the thirty-two million, lahat po yan karamihan, ay mga loyalista. Okay? Pwedeng loyalista ni Marcos or pwedeng ibang uh, napa or bumoto lang dito nga sa uh, tandem na ito. So, hindi to buong thirty-two million. Huwag niyo daw angkinin. Anyway kasi, ang mga diehard, sanay na sanay yan para i-exaggerate yung kanila kunong number. Pero ang totoo kasi, talagang konti na lang ang mga yan. Marami na po ang natauhan. Marami na po ang na, nakapag-isip na, natuwid na ang kaisipan. Kaya siguradong lalangawin etong Walk for Sara na yan. Pwedeng, pwedeng meron, syempre, pagkakagastusan yan, ang daming pera na itong mga ito, kahit yung I N C, masasabi natin, saan kayo kumukuha ng pera para sa mga ganitong klaseng pagtitipon? Malaking gastos yan, di ba? Nakakapagtaka lang kasi. Anyway, good luck!